Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagiging mananampalataya nino man ay isang bagay na maaaring hindi direktang masusukat nino man. Subalit, ito ay mayroong mga palatandaan. Sa pamagitan nito ay nakikilala natin kung ang tao ba ay mananampalataya sa kung anuman ang hayag sa kanyang mga gawain, sa kanyang mga pananalita, at kung anuman ang idinudulot nito na kabutihan, at siyempre sa pinag-uugatan nito ng mga pananampalataya o paniniwala. At si Allah subhanahu wa ta'ala, maaring siya nga ang pinaka nakababatid kung sino ang mananampalataya. Subalit tayo ay hindi rin naman iniwan o pinababayaan ni Allah na walang kakayanan na magsukat sa sarili nating mga pananampalataya o kaya ay makita ito sa iba. Bakit? Dahil kapag nakita natin ang antas ng ating pananampalataya ay makakagawa tayo ng paraan upang ito ay lalo pang mapagtibay insya Allah kung ito ay mahina. At kung ito ay matatag, ay panatilihin natin ito insya Allah. At kung makikita natin ang mahinang pananampalataya sa iba, maaari tayong makapangaral sa kanila at makapagpayo at masuportahan sila nang sa gayon ay tatatag ang kanilang pananampalataya. O maaari rin naman na kung makikita natin sa kanila ang pagpapanggap na mananampalataya, maaari tayong umiwas sa kanilang mga pakana at mga pinsala na idudulot sa jamaan ng mga Muslim sa pangkalahatan o sa mga Muslim sa ating mga sarili bilang individual. At tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ang pinaka nakakabatid nga kung sino ang tunay na mananampalataya. Kaya si Allah, sa serye ng mga aya na ito, sa isang sura na tinawag na Suratul Mu'minun, ang kabanata ng mga mananampalataya, ipinabatid sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga palatandaan ng kung sino ang mananampalataya. Nang sa gayon ay sisikapin natin na aabot tayo sa standard na ito. Tayo mismo, unang-una sa ating mga sarili. At hindi naman ang ibang tao, lalong-lalo na yung nasa ilalim ng ating pananagutan, ay makikita rin natin kung sila ba ay nasa ganito ring antas, inshallah, at hihimukin natin sila na umabot sa ganitong antas, inshallah.
Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Nagtagumpay ang mga mananampalataya. At ang tagumpay na ito ay tagumpay parehong dito sa dunya at tagumpay doon sa kabilang buhay. Ang relihiyon na ito, ang Islam, ay relihiyon na parehong merong praktikal na kabutihan, pakinabang sa mundong ito at sa kabilang buhay. Hindi ito katulad ng ibang relihiyon na nagpapahalaga lamang sa kabilang buhay at wala nang saysay sa kanilang buhay na ito. Kaya sa buhay na ito, ang mga pinakamatuwid sa kanila ay ang mga ermitanyo, ang mga monghe na walang trabaho at walang ibang ginawa kundi sumamba na lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang relihiyon na ito ay hindi rin relihiyon na nagpapahalaga lamang sa mundong ito, na wala na silang halos paniniwala sa kabilang buhay, katulad ng iba pang mga hindi mananampalataya, nang kanilang pinahalagahan na lamang ay ang buhay dito sa mundo sa pag-aakala na anumang gawin nila dito sa mundo, ay magkakamit pa rin sila sa kabilang buhay ng mainam mula kay Allah. Sumunod na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paglalarawan niya sa mga mananampalataya, at maaari na nating masabi rin na criteria upang masabi na ang sino mang nag-aangkin na siya ay mananampalataya ay magiging matagumpay sa mundong ito at sa kabilang buhay. Una niyang sinabi, Alladina hum fi salatihim khashi'un. Ang mga mananampalataya ay nagtagumpay. Silang sa kanilang mga sala ay khashi'un, taimtim. Ibig sabihin, ang nagsasala na hindi taimtim ay hindi kabilang sa mga mananampalataya na magtatagumpay. Kaya nga, unang titingnan natin sa ating mga sarili at sa iba, sa antas ng kanilang mga pananampalataya at unang-una sa antas ng pananampalataya natin ay ang ating mga sala. Katulad ng kung paanong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna, inna awwal ma yuhasabu bihil abdu min amalihi as-salah. Tunay na ang kauna-unahan na hahatulan o tutuusin sa mga gawain ng tao sa araw ng paghuhukom ay ang kanyang sala. Na kung tanggap ang kanyang sala, insya Allah, ay magiging katanggap-tanggap din ang iba pa niyang gawa. Subalit kung hindi ito tanggap, ay hindi rin tatanggapin ang iba pa niyang mga gawain. Kahit gaano pa karami ang kanyang jihad, kahit gaano pa karami ang kanyang dawah, kahit gaano pa karami ang kanyang ginawang pag-aayuno, lahat ng ito'y walang saysay kung palpak ang sala ng tao.
Na dito sa aya na ito, <clears throat> pinili ni Allah na ilarawan ang mga mananampalataya sa kanilang sala na ginagawa nila ng merong khusyu, na taimtim. Na ibig sabihin, ito ay ginagawa nila na sila ay nasa kumpletong paglalaan ng kanilang puso at isip sa pagharap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang sala o sa kanilang mga pagdarasal. Na hindi lamang sila dumadalo rito absent-mindedly, na hindi sila dumadalo rito nang wala-wala lang. Bagkus sila ay merong khusyu sa sala dahil sila ay nananabik na dumalo rito kapag oras na ng sala. Na para bang dito nakasalalay ang kanilang buhay. At totoo ngang dito nakasalalay ang ating mga buhay sa mundong ito at sa kabilang buhay. At binabanggit ko ito dahil merong mga tao na tuwing nang dumarating ang oras ng sala ay nakakaramdam sila na para bang ang sala ay abala, istorbo, waliyadu billah, sa kanilang mga pangmundong gawain. Istorbo sa kanilang negosyo, istorbo sa kanilang paglilibang, paglalaro, istorbo sa kanilang paraan ng pamumuhay na hindi naayon sa paraan ng pamumuhay ng mananampalataya na matagumpay. At ang pagkakaroon ng khusyu sa sala, ito'y matatagpuan din sa pagdating ng tao nga dahil siya'y nananabik dito, dumarating siya sa tamang oras ng sala. Lalong-lalo na kung ito ay sala ng jamaa. At kapag naroon na siya kaharap ni Allah, siya ay taimtim sa kanyang mga panalangin, sa paggawa ng bawat rukun, bawat wajib at bawat sunnah ng sala. Na ang kanyang oras ay ginugugol niya lahat-lahat para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasama niya ang kanyang isip, ang kanyang puso, at ang kanyang kaluluwa, at ang buo niyang katawan kasama ang kanyang dila sa mga sinasambit sa sala. Ito ang sala ng merong khusyu. At ito ay isang gawaing pagsamba na tinatawag nga sa Islam bilang ikama. Ikama, ibig sabihin pagtataguyod. Hindi lang ito basta-bastang isinasagawa kasi ng tao. Itinataguyod, na ibig sabihin, sukdulang ang tao ay gumawa ng iba't ibang mga paraan nang sa gayon ay maitataguyod niya ito sa tamang oras, sa tamang lugar, at sa tamang paraan ng pagkakagawa nito, na hindi niya lamang ito basta-basta lamang na ginagawa.
At sumunod na binanggit ni Allah, walladina hum anil lagwi mu'ridun. Ang mga mananampalataya na matagumpay, sila yaong lumalayo sa masasamang pananalita. Masamang pananalita na nalalaman na natin dito ang pagsisinungaling, panlilibak, paninirang puri. Subalit sa katotohanan ay maraming iba't iba pang mga masasamang salita ang maaring manggagaling sa tao na hindi niya inaakala na ito pala ay masamang pananalita rin. Kabilang sa mga masasamang pananalita, ang shahadatu zur, ang huwad na pagsaksi, na sinasaksihan mo o sumasaksi ka para sa isang bagay na hindi naman totoong nangyari, o kaya ikaw ay sumasaksi para sa isang kriminal nang sa gayon siya ay mapawalang sala, at iba't iba pang mga katulad nito. Siyempre, kabilang sa mga walang saysay na pananalita ay ang mga pananalita na naglalaman ng kawalang pananampalataya o kaya ay nagpo-promote ng kawalang pananampalataya, paghamak sa relihiyon at iba't iba pang mga katulad nito. Ito ay malaking hamon para sa mga mananampalataya sa panahon natin ngayon dahil ang mga mananampalataya ngayon katulad na lamang din ng mga kuffar, sila ay naghahangad na sila ay mapansin, purihin sa social media na kanilang kinababaliwan. Kaya makikita natin ng marami sa mga Muslim ngayon kung ano-ano na lang ang kanilang sinasabi ng mga pagpapatawa na minsan ay pinagtatawanan na ang relihiyon, o kaya kung ano-ano na lamang ang kanilang, kanilang sinishare ng mga kahalayan at iba't iba pang mga bagay na maituturing na kabilang sa mga lagw, mga walang saysay na mga pananalita. Siyempre, kasama sa mga walang saysay na pananalita ang musika at iba't iba pang mga katulad dito. Gayun din sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walladina hum lizzakati fa'ilun. Silang sa kanilang zakah ay nagsasagawa. Na sa paraan ng pagkakalahad dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya bastang sinabi lamang na nagbabayad ng zakah. Bagkus, kanyang inilarawan ng mga mananampalataya na sila ay nagsasabuhay ng zakah dahil ang zakah katulad ng sala ay bahagi ng kumpletong lifestyle ng mananampalataya. Ng zakah ay hindi lamang ibinibigay ng mayaman sa mahirap at tapos na ang kanyang ugnayan sa mahirap. Bagkus ang zakah ay umpisa pa lamang dapat ang simula ng ugnayan ng mayaman sa mahirap at kanyang pagmamalasakit sa mahirap. Nakarapat dapat sa kanyang zakah.
Nakikita natin sa mga aya na ito sa Suratul Mu'minun ang mga katulad ng mga ganito mga pananalita na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay gumagamit ng mga espesyal na mga kataga nang sa gayon ay mas mabigyan ng malalim at malawak na kahulugan ang kanyang mga nais na ipabatid sa mga mananampalataya sa pinakamaikli na mga salita. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakaikli ng apat na aya na ito, unang apat na aya ng Suratul Mu'minun. Subalit matatagpuan natin dito ang napakalawak at napakalalim na karunungan na kung isa sa buhay natin, inshallah, ay magtatagumpay tayo sa mundong ito at kabilang buhay. Ang magtaguyod ng sala ng taimtim, ang lumayo sa masamang pananalita, at ang maging kabilang sa mga nagsasabuhay ng zaka. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sunod na sinabi ni Allah, وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Nagtagumpay ang mga mananampalataya at kabilang sa kanila yaong mga nag-iingat sa kanilang masiselang bahagi ng katawan. Ibig sabihin na sila ay lumalayo sa pakikipagtalik sa hindi naman nila asawa o lumalayo sa zina. Siyempre, nauunawaan natin na ang zina na ito ay hindi lamang ipinagbabawal sa anyo nito ng mismong pakikipagtalik, bagkus ipinagbabawal din ang lahat ng daan patungo rito. Ipinagbabawal kasama nito ang pakikipagnobyo, pakikipagnobya, pakikipag-boyfriend, girlfriend at iba pa. Kasama nito sa pagbabawal ang pagnonood ng mga malalaswa at kasama rito sa mga pinagbabawal dito ang anumang kaugnayan sa mga malalaswang mga gawain o kinalaman sa malalaswang mga tao. Na dito nga sinabi ni Allah, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. So ang tanging pinahintulutan lamang na magkaroon ng ugnayan na sexual ang tao ay sa kanilang mga asawa, o kung pinahintulutan ito sa kanilang mga alipin na wala ng alipin sa panahon natin ngayon. At mahalaga sa bahagi nito ang sinabi ni Allah, famanibtaga wara'a dhalika faulaika humul adun. Sino man ang magnasa ng higit pa rito o liban pa rito, sila ang mga mapagmalabis. Sila ang mga nagkakasala. Tatlong aya na inilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para lamang sa pagbabawal sa zina, na nagpapakita lamang ang ng mahigpit na pagbabawal dito ni Allah at maaari rin nagpapakita ng dami ng mga mananampalataya na nasasadlak dito. Kahit pa ito ay maaring isang kasalanan na inililihim ng tao, subalit ito ay kasalanan na hindi nalilingid kay Allah.
Ganyan din sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Ang mga mananampalataya ay magtatagumpay silang sa kanilang mga kasunduan at mga ipinagkatiwala sa kanila ay tumutupad. Silang mga totoo sa kanilang mga pangako, totoo sa kanilang mga sinumpaang tungkulin, at tumutupad sa anumang ipinagkatiwala sa kanila na posisyon sa pamumuno o ipinagkatiwala ng mga bagay, ipinagkatiwala ng mga lihim, o ipinagkatiwala na anumang bagay na may kinalaman sa kabuuan ng mga Muslim o sa isang Muslim lamang. Ang mananampalataya ay magtatagumpay kung siya ay tumutupad dito. At yun din sinabi ni Allah, walladhina hum ala salatihim yuhafidun. Pangalawang ulit na binanggit ni Allah ang sala sa serye ng mga aya na ito. Na kanina, khashi'un na silang mga taimtim sa sala, hafidun silang palagian na nagsasala, na hindi sila nagkukulang dito. Lalong-lalo na sa pagkakatupad nito sa tamang oras nito at para sa kalalakihan kasamang obligasyon dito ang magsala kasama ang jamaa ng mga Muslim na palagi siyang naroroon. At bilang gantimpala nito, sinabi ni Allah, Ulaika humul warithun. Sila ang mga magmamana, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Silang mga magmamana ng paraiso na sila rito ay mananatili habang panahon. So itong ilan sa mga katangian ng mananampalataya na sikapin nating tuparin sa bawat isa inshallah, at himukin natin ng iba na magkaroon din ng ganitong katangian inshallah. Dahil tunay na ang pananampalataya, katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yazidu bit-ta'a, o katulad ng sinabi ng mga scholar, yazidu bit-ta'a wa yankusu bil ma'siyah. Maaring ito ay madaragdagan sa pamagitan ng pagsunod at mababawasan naman sa pamagitan ng pagsuway.